I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon ang isyong binabato sa ating Belle Mariano na kung saan ginamit nga raw ito ng isang tao na sobrang close niya. Alam naman natin na ito ang ating Belle ay sobrang supportive talaga pagdating kay Donny Pangilinan. At talaga namang pumupunta nga ito sa set ng G G kung saan ito nga ang movie na pagbibidahan ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman ito ang ating Nato ay napapost nga rin kung gaano nga siya ka-proud sa kanyang girlfriend. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang sinabi nga ni Mami Bang sa social media. Ayon nga kay Mami Bang, good morning naman sa mga bubbly supporters. Waiting tayo sa next teaser trailer. Handa na ba ang lahat? Daming naglalabas ang balita ah. Bulong nung friend ko. Mami, hindi po kami pumapatol sa mga ganyang news. Eh, haka-haka lang po nila. Hindi naman totoo, kaya deadma po kami. So dapat deadma din tayo. Focus tayo sa DonBelle na napabalitang nag-break daw pero hindi pa naman umaamin. Let's all be strong. Wala pa yung serye. Dami ng bashers so may maglalabasan pa niyan pag streaming na. Pray na lang natin sila. O yung guessing game tuloy yun. Have a great night day. Ingat kayo today. Hashtag DonBelle, hashtag sila nga deadma tayo pa ba? Hashtag can't buy me love. Na kung saan ay talaga namang pinag-usapan at nag-trending nga ito sa social media. Dahil kahit ano pa nga ang mangyari ay talaga namang mananatiling buo ito ang ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned for more update.